Lubhang malalakas ang mga higante at kayang-kaya nilang magbuhat ng napakabigat na mga bato pataas ng bundok. Kayang-kaya din nilang maglakad ng tuwid paakyat ng mga puno at pader, katulad ng nakita kong mga tao na nasapian ng demonyo.
Ang susunod na kwento ay hango sa mga visions ng mistikong si Blessed Anne Catherine Emmerich, isang madreng Aleman na pinagpakitaan ng ating Panginoon ng napakaraming pangyayaring nakasulat sa Bibliya at maging mga bagay na hindi nakasulat. Ito ang kwento ni Cain at ang kanyang angkan, ang Nephilim o ang mga higante.
Nakita ko si Cain sa Mount Olivet, ang burol kung saan pagkatapos ng matagal na panahon ay makikitang nangangaral at nagdarasal si Jesus kasama ang mga apostoles. Dito sa burol na ito, pinag-iisipan ni Cain kung paano patayin ang kanyang kapatid na si Abel. Si Abel ay pinatay sa Valley of Josaphat, kaharap ng Mount Calvary. Sa mga sumunod na panahon, maraming pagpatay at iba pang masasamang gawain ang naganap doon. Pinaslang ni Cain si Abel gamit ang isang uri ng pamalo na ginagamit niyang pambasag ng mga malambot na bato at lupa kapag nagtatanim siya sa bukid. Pagkatapos niyang gawin ang krimen, nabalot si Cain ng matinding takot at nagpaikot-ikot siya sa isang lugar kung saan siya ay nagtatanim ng mga halaman na kanya ding mga binunot bunga ng kanyang pagkabahala. Sa kanyang likod, biglang may lumitaw na isang nilalang. Parang tao pero nababalot ng liwanag. Cain, sabi nito, nasaan na ang kapatid mong si Abel? Sa simula, hindi kaagad nakita ni Cain ang nilalang na siyang Diyos. Pero nang makita niya ito, bigla siyang napaikot at sumagot, Hindi ko po alam, hindi ako ang kanyang tagapag-alaga. Pero nang sabihin ng Diyos na ang dugo ni Abel ay sumisigaw sa kanya mula sa lupa, lalong nabahala si Cain. At nakita ko na nakikipagtalo si Cain sa Panginoong Diyos ng matagal.
Ipinataw ng Diyos ang isang sumpa kay Cain. Ang lupain ay hindi na magbubunga para sa kanya at kinakailangang agad siyang umalis sa kanyang kinatitirhan. Natakot si Cain at sinabing baka siya hanapin at patayin ng kanyang mga kapwa-tao saan man siya magpunta. Noong panahong yon, may ilan ng tao sa mundo. Matanda na si Cain na may sarili ng pamilya. Pati si Abel ay nagkaroon din ng mga anak at may iba pa silang mga kapatid mula sa amang si Adan. Ngunit itinakda ng Diyos na hindi ito mangyayari. Sino man ang papatay kay Cain ay parurusahan ng pitong beses. At inilagay ng Diyos ang isang marka sa kanya upang huwag siyang patayin ng ibang tao. Itinuro ng Diyos kay Cain ang isang lugar kung saan siya pwedeng manirahan. Tanong ni Cain, "Pababayaan mo na lang ba akong magutom, aking Panginoon?" Dahil nga sa sumpang hindi magbubunga para sa kanya ang anumang halaman sa lupa. Sinagot siya ng Diyos na hindi siya magugutom sapagkat pwede na niyang kainin ang laman ng hayop. Bago nito, hindi kumakain ng karne ang mga tao. Sinabi rin sa kanya ng Diyos na magmumula sa kanya ang isang bansa at magbubunga rin ito ng mabuti. Humango si Cain at di nagtagal ay nagtayo ng sarili niyang lungsod kasama ang kanyang pamilya. Pinangalanan niya itong Enoch mula sa pangalan ng kanyang anak. Bago ang pagdating ng malaking baha na bumalot sa daigdig, iilan lang ang mga burol at bangin sa Palestine kung saan nangyayari ang lahat ng ito. Ang Mount of Olives noong panahong iyon ay isang mababang burol lamang. Ang Crib Cave sa Bethlehem, kung saan ipinanganak ang Panginoong Hesus, ay isa ng ganap na kuweba, ngunit ang buong kapaligiran ay iba. Dinala ni Cain ang kanyang mga anak at mga apo sa lugar na itinuro sa kanya at doon sila dumami. Di ko nakitang nagkasalang muli si Cain, ngunit patuloy ang kanyang paghihirap. Kahit anong simulan niyang gawain ay nagreresulta sa kabiguan. Palagi siyang iniinsulto at inaapi ng kanyang mga kaanak at apo, pero patuloy pa rin naman siyang kinikilala bilang pinuno. Nakita ko na mabigat ang parusa kay Cain, pero hindi siya lubusang itinakwil ng Diyos. Noong bumagsak ang mga suwail na anghel, ilan sa mga ito ang nagdalawang isip na sumama kay Lucifer at hindi tuluyang bumagsak sa impyerno. Bagkus ay nagsimula silang manirahan sa isang mataas at mahirap abutin na kabundukan dito sa ating mundo. Pagkatapos ng malaking baha, ang bundok na ito ay napasailalim sa tubig at naging isang karagatan, ang Black Sea, kung tama ang pagkakatanda ko.
Pagkatapos ng baha, pinalayas na rin ng Panginoon ang mga espiritong ito sa rehiyong iyon at isinumpang manirahan sa hangin. Sa pinakahuling araw, nakatakda silang bumagsak ng tuluyan sa impyerno. Bago pa nangyari ang malaking baha, nakita ko ang mga apo at angkan ni Cain na simulang nanirahan sa bundok kung saan naroroon ang mga bumagsak na anghel. Nakita ng mga masasamang anghel na magaganda ang mga kababaihang lahi ni Cain. Marami sa kanila ang naging asawa ng mga masamang anghel na ito na siya ring nagbigay sa kanila ng mga kakaiba at nakakagulat na kakayahang wala sa ordinaryong tao. Sinimulang baguhin ng masasamang anghel ang puso at isip ng mga angkan ni Cain, kung kaya't di nagtagal ay tumalikod na sila ng tuluyan sa Panginoong Diyos. Di kalaunan ay nagbunga ang pagsasama ng mga masasamang anghel at ng mga babaeng lahi ni Cain. Napakalaki at napakaganda ng kanilang mga anak, mga totoong higante kung ituring. Mahusay sila sa lahat ng bagay na kanilang gawin. Marunong sila ng mahika at ng iba pang nakakamanghang bagay. Subalit bilang anak ng mga masasamang espiritu, kasamaan din ang alam nilang buhay. Sa bundok nga na ito ay nagsimula ang isang nakakatakot na lahi ng mga higante na dumami at kumalat sa ibang rehiyon. Ang kanilang kasamaan ay walang sukat at sa pamamagitan ng karahasan at pang-aakit ay sinubok pang isama sa kanilang masamang gawain ang makadiyos na lahi ni Seth, ang mabuting anak ni Adan at Eva na siyang pumalit kay Abel at nakababatang kapatid ni Cain. Sa kalaunan, ipinaalam ng Panginoong Diyos kay Noah ang kanyang intensyon na ipadala ang malaking baha. Sa panahon ng pagtatayo niya ng arko, napakatindi ng pinagdaanan ni Noah mula sa mga lahi ng higante. Maraming bagay akong nalaman tungkol sa lahi ng mga higante. Sila'y napakalakas at kayang-kayang magbuhat ng napakabigat na mga bato pataas ng bundok. Kayang-kaya din nilang maglakad ng tuwid, paakyat ng mga puno at pader tulad ng sinapian ng demonyo. Ngunit ang lahat ng kakayahang ito ay isang uri ng madilim na mahika o sorcery na ibinigay sa kanila ng masamang espiritu. Mahusay ang mga higante sa paggawa ng iba't ibang imahe mula sa bato at metal, pero wala na silang alam tungkol sa Diyos. Ang mga itinuturing nilang Diyos ay ang mga binuo nilang imahe sa mga bagay sa kanilang kapaligiran. Nakita ko kung paano nila inukit ang isang bato, ginawa itong kakaibang imahe at saka sinamba ito.
Sumasamba rin sila sa isang nakakatakot na hayop at sa iba't ibang mga bagay na walang halaga. Alam nila ang lahat at nakikita nila ang lahat. Mahusay sila sa paggawa ng mga lason, mga eksperto sa mahika at sa iba't ibang klase ng kasamaan. Ang mga babaeng higante ay nag-imbento ng musika. Nakita ko silang naglilibot sa mga mas mabubuting tribo upang tuksuhin silang sumali sa kanilang mga kasuklam-suklam na gawain. Wala silang mga bahay na tinitirhan, walang mga lungsod. Sa halip ay nagtatayo sila ng isang malalaking bilog na tore na yari sa kumikislap na bato. Sa ilalim ng mga tore ay mga daan papasok sa malalaking kuweba kung saan nila isinasagawa ang sari-saring kahindik-hindik na kasamaan. Mula sa bubong ng mga tore, makikita ang paligid na lupain. Nagulat ako nang makita kong gumagamit ang mga higante ng isang uri ng teleskopyo para mag-espiya sa mas malalayo pang lugar. Nalaman kong hindi ordinaryong teleskopyo ang mga yon, ngunit mga instrumentong gumagamit ng madilim na mahika. Sa pamamagitan ng mga ito, nakikita ng mga higante kung saan nakatira ang ibang tao. Ugali ng mga higanteng salakayin ang ibang tribo ng tao at gawin ang mga kahindik-hindik na mga bagay sa kanila. Nakita ko ang kanilang pagsasakripisyo ng mga bata sa pamamagitan ng paglilibing sa kanila ng buhay. Si Enoch, ang ninuno ni Noah, ay ginugol ang kanyang buhay sa pangangaral laban sa kasamaan ng lahi ng mga higante. Mabuting tao at makadiyos itong si Enoch at lubos ang pagpapasalamat niya sa may likha. Sa maraming bahagi ng kalupaan ay nagtayo siya ng mga altar na bato para sa Panginoon. At dito sumulpot ang mga punong hitik sa matatamis na bunga. Sa linya ni Enoch, nananatili ang debosyon sa Panginoong Diyos na siya namang namana ni Noah. Sa huli, inakyat ng Panginoon si Enoch sa paraiso. Nalaman kong babalik siya sa lupa sa huling araw kasama ang isang mas mataas sa kanya. Sa kasamaang palad, matapos ang malaking baha, ang mga angkan ni Ham na siyang anak ni Noah ay nagkaroon din ng ugnayan sa mga masasamang espiritu. Dahil sa ugnayang ito, nagsimulang dumami ang mga taong sinasapian ng masasamang espiritu, mga mangkukulam, mga espiritista, at mga taong may kakaibang kakayahan.
Nalaman ko na si Semiramis, ang matapang na reyna ng Assyria noong unang panahon, ay galing din sa linya ng mga demonyo, kung kaya't bihasa siya sa napakaraming bagay, maliban lamang sa pagliligtas sa kanyang sariling kaluluwa.